Ito ang SLEX TR4 na kauna-unahan lamang sa Quezon Province. Walang ibang expressway dito sa Quezon Province kundi ito pa lamang. Na sa ngayon ay ito ang sitwasyon at ito ang ating i-update dito sa may barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. Yes, good day mga boss. Ito ang SLEX TR4 na i-update natin dito sa Tiaong Quezon o pagitan ng Tiaong Quezon at saka Laguna o San Pablo, Laguna. Dito po ito sa may barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. Ito yung ating i-update dito. Mula kasi dito sa lugar na to hanggang dito, yan ay samintado na pwera lang dito sa may tunnel na to. Tunnel po kasi yan dito sa may barangay San Isidro. Tapos babaybayin natin to hanggang dito sa may barangay Santisimo, San Pablo, Laguna din po yan. Para po sa mga nanonood dito at bago dito sa ating YouTube channel, ang ating pong ina-update ay SLEX TR4 or Toll Road 4 mula sa Laguna to Quezon Province. At ito po yon. Nandito tayo sa lugar na to, tapos galing ito ng Santo Tomas, Batangas, daan siya ng Alaminos hanggang dito sa may Santo Tomas o dito sa may Calamba. Calamba na po kasi ang nakakasakop dito, pero kung tawagin ay Santo Tomas Interchange. Yun ang nakalagay sa mapa ng SLEX TR4 na plano ng San Miguel. San Miguel nga bagang may gawa nun. Basta, ito po yon dito. Ito yung interchange. Siguro nakadaan na kayo dito. Para lang sa mga hindi pa nakakarating dito sa lugar na to, para lang magka-idea kayo, ito po yon hanggang dito sa Quezon. Yan yung dinaanan, Alaminos, San Benito, tapos Rosario, Santisimo Rosario. Dito na po yan sa malapit sa i-update natin. Ito, ayan. Malapit na po dito sa may Tiaong Interchange. Napakaganda na po niyan. May mga update po tayo niyan. Kung bago ka pa lang dito, ay puntahan nyo po ang aking mga video sa ating YouTube channel.
Kung maalala nyo mga boss, meron tayong vlog dito sa may makalampas ng Tiaong Interchange. At ngayon naman, ang ating i-update ay dito sa makalampas ng Tiaong Interchange papunta ng North. Sa may banda-banda ron, yun ang Barangay San Isidro. At itong dinadaanan natin ay isang mahabang tulay. Tingnan nga natin, silipin natin kung tunay nga ang mahabang tulay at malalim. Uy, napakalalim nga. Oh, ang ganda ng ilog dun oh. Farm. May daan pala dyan sa ilalim na yan. Ganda ng ilog oh. Ang linaw. Haba nitong tulay na to.
Dito sa lugar na to ay binubuhusan na din ng semento. Makalampas ng tulay, binubuhusan na yan hanggang sa may San Isidro. So putol-putol pa lang, gawa ng puro tulay ito. Ayan o, patag na rin yan. Tapos ito may buhos na hanggang doon na rin sa may San Isidro na yon. Ito pantay na din. Bubuhusan na din to. Hindi na to abutin ng isang buwan at ito ay siguro ay may buhos na lahat. Delikadong daanan tong anong ito. Itong mga batuhan na to, madulas yan. Ayan. Dito tayo sa may barangay San Isidro. At napakaganda rin dito. Parang itong lugar na to, San Isidro na to, ay ito na lang yung walang buhos. Sa may papunta diyan, napakahaba na ng buhos na yan. Oh, grabe oh. May buhos na dito. Oh. Ito yung tulay na papunta naman ng Santa Ana. Tigil lang tayo dito kung walang sisita sa atin. So ito yung tunnel, box tunnel papunta ng Santa Ana. Ang daming katutulay dito bago makalampas. Tapos yan, diyan, tubigan na yan. Ang ganda oh, bundok. Gustong gusto ko talagang mag-travel. Kailan kaya ako makakapag full time vlog, makakapag full time o nga vlogger. Ang dugsungan na yan dun oh. Ang ganda.
Hanggang dito na yung walang buhos na saminto dito sa may tulay ng Barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. At yung nakikita nyo yan na mahaba ay diretso na yan doon sa may Barangay Santissimo. Meron lang isang tulay doon na mayroon ding wala pang buhos hanggang sa may Santa Maria. Kalampas ng Santissimo na tulay ay may buhos na din yon hanggang doon sa may bago sumapit na tulay na Santa Maria.
Tapos dito ay yan ang inyong makikita at sadya namang yan ang development na masasabi natin na nalalapit na at sadya namang kailangan namang matapos ito para magamit na ng publiko. Di naman sa minamadali pero kung saan magapupunta doon din yan.
Itong lugar na ito ay mataas din. Parehas to nung sa may Tiaong, napakataas din. Yan yung ginagamit nila equipment sa pag bubuhos ng semento. Ayan, dito halos tapos na dito sa lugar na to. Napakaganda na. Ito yung makikita nyo pagka kayo ay bibiyahe ng papunta ng Maynila. Pagpasok nyo ng Tiaong, ito na madadaanan nyo. Magkakaroon siya ng bakod, yan ganyan. Doon, bakod dyan.
Kaya wala ditong maliligo na kambing, baka. Kaya katulad niya, no, kambing, merong nakakapasok. Delikado yan sa expressway. Lalagyan yan, kukumpletuhan yan. Tapos itong gilid na to, lalagyan niya ng barrier. Haba nito mga boss, hanggang doon sa may Santa Maria. Pero sa may banda-banda ron, meron dong putol. Malapit din sa tulay. Expressway na dumaan sa tubigan, parang sa ano, sa papunta ng norte, papuntang Tarlac, Pampanga. Yan, mga dumaan nyo sa tubigan. Buti nga dito walang mahabang tulay eh. Katulad nung sa may Bulacan, nung ang tulay yun. Sarap mamasyal dito pagka yung umaga, pero pagka gantong hapon na, ang init. Pero pag hindi mainit, pwede. Mahirap kasi dumaan dito pagka mainit. Nakakasunog ng balat, tsaka masakit sa ulo. Itong daan kong ito ngayon ay alas 3 na ng hapon, pero mainit pa rin. So paano mga boss? Hanggang dito na lamang uli ang ating vlog. At saka pala, kung bago ka pa lang sa channel ko, sa channel na to, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button nyo sa baba. Yan naman po ay libre. At kung gusto mo itong mga content natin ay maabangan mo siya kung isusubscribe mo ang ating YouTube channel para kada ako ay may upload ay di ma-update kayo. So maraming salamat. At ika, shoutout nga pala sa lahat ng mga sumusubaybay sa Quezon Province, Laguna, sa lahat ng lugar na naabot nitong aking channel ay shoutout po sa inyong lahat. Banda-banda riyan ay tayo magbablog uli. So abangan nyo yun, ating pagkakasunod-sunod. Bali itong tinatakbuhan natin ito ay package C mula San Pablo to Tiaong. To wala na namang buhos dito. Pero maiksi lang to. Itong walang buhos na to. So paano mga boss? Sundan nyo na lang yung mga susunod pa nating vlog. At maraming salamat sa inyong panonood sa ating video ito. Salamat po. Bye bye. Kita-kits sa susunod na vlog.